Nako po, bigo na naman etong mga nagmamarunong, nagmamalinis, at nagmamaang-maangan. Kung naalala niyo po, mayroong isang grupo na bigla na lang sumulpot para kasuhan si Vice Ganda at si Ion Perez, di ba? At yung grupo na yon ay pawang mga lawyers. Nako, nakakahiya kayo sa mga propesyon. Yung tipong nadudungis-dungisan ang propesyon ng mga lawyers dahil sa inyo. Saan ba kayo nanggaling? Hindi natin babanggitin. Pero sa tingin ko, mga bayaran yung mga, mga yan, pakawala. 'Di ba? Sa una pa lang, alam na natin kung ano ang intensyon. Pabagsakin ang It's Showtime at si Vice nga at si Ion. Gano'n naman, expected na to. Kahit papano, kahit papano, matitino pa rin ang mga prosecutors dito sa atin. Kaya ano, pahiya kayo. At sino pa yung napahiya? Siyempre, ang M T R C B. Anong sabi ng M T R C B? Na kuno ay maraming mga netizens ang nanana- nananawagan na hindi daw sapat yung twelve day suspension na yon. Dapat daw ay totally i-cancel. Mantakin mo, yung ganon. Pero walang magawa sa mga pagmumura ni Duterte. At uh, wala ring magawa sa mga palabas ng S M N I na pawang kasinungalingan. At alam natin kung ano talaga ang intensyon. Nakakahiya kayo dyan sa M T R C B. Promise, hindi naman kayo nagsisilbi sa ating bayan, sa mga kababayan natin. Meron kayong ilang pinagsisilbihan lang. Ilan na tao. So yun, magandang balita to. At maganda rin pong balita na ang mga It's Showtime host ngayon ay nakabakasyon. Dahil pagbalik nila, siguradong refreshed, siguradong lalong gagaling, 'di ba? Lalong mamamayagpag ang It's Showtime. At habang nag-aantay, syempre nanonood ng It's Lucky Day ang mga kapamilya at ang mga solid A B S C B N fan. Yun yun. Pasensya na. Pero bigo rin, syempre, yung kabila dahil akala nila tataas ang kanilang ratings. Ay abay natalo pa agad-agad ng It's Your Lucky Day ni Lucky Manzano. Kaya good luck ulit. Kaso laban sa It's Showtime host na sina Vice Ganda at Ion Perez, ibinasura na ng uh, prosecutor. So ano kayo ngayon? Anong grupo ba yon? Babanggitin pa ba natin yung grupo na naghain ng kaso? Pero syempre, ang mas nakakahiya dito ay ang M T R C B at yung namumuno dyan sa, sa ahensya na yan. Good luck!